Ayan, magandang umaga po. Ayan, update lang po tayo dito sa mga ating sisiw. So, ayan po, ang day 9 na po nila ngayon. So, papakainin po natin sila. Oh, yung lilikot. Diba? Likot na po nila ngayon eh. Ang lalakas kumain. Ba. Ayan. So, malapit na naman nilang maubos yung ano, vitamins. So, yan. Magpe-pure water na tayo susunod ulit na ng. Ayan na po sila oh. So yan, tingnan natin tong isa. Ayan. Ah, lakas. Ayan oh. Tayo ka nga, tayo, tayo. Tayo, tayo. Ayan. Day 9. <laughs> Yeah. Ang bigat niya, oh. <laughs> Ah, baba na. Oh, maganda naman po dahil walang naging ano, walang nagkasipon sa kanila at walang nagkasakit. So maayos po yung ating pagbo-brooding. <laughs> First time lang po natin pero yan. Maganda. Maganda yung kinalabasan ng ating ginawa. So yan, siguro mga 2 days pa po or 3 days, nilipat na po natin sila rito. Tatanggal na natin tong kulungan na to. Kasi parang medyo ano na sila eh, nasisikapan. Ayan o. Takaw nila kumain. Huwag ka dyan pumatong, dito ka. Kulit eh, pinapatungan niya. Dito ka, oh. Gustong gusto pumatong eh. Ayan. Ayan, basta tama lang po yung ating pagbo-brooding. Tapos, yun nga, lalagyan dapat talaga ng mga cover na ganito para hindi mapasok ng malamig na hangin. Kasi September ngayon, Ano, talagang medyo malamig na yung panahon kaya dapat may mga harang na ganito para hindi mapasok ng lamig yung ating mga sisiw. So ayan po, day 9, walang nagkasakit sa ating mga sisiw. Ito naman po ating kulungan eh, ganyan oh. Ito po sa may taas merong harang, tapos dito kawayan na lang para medyo makapasok pa yung hangin. Pero dito nilagyan ko po siya ng mga harang na ganyan. Yan. Tapos nilalagyan ko po dito ng ano paggabi, karton. Tsaka ito po, yung sara, merong plastic. Tsaka yung ilaw natin, binababa ko po yan pag gabi na. Yung mga isang dangkal lang para naiinitan pa rin sila. So ayun po. Nakikinig lang naman po ako sa mga tinuturo ng mga nagbablog din, sa mga technician or veterinary ng mga sisiw na ganito sa YouTube. Doon lang po ako natuto. So ayan, first time ko lang po ito na pag-alaga ng manok. Ayan oh. Pero maganda yung kinalabasan. Malulusog sila at maliksi. Ayun oh. Yan, so yun lamang po. At update ko na lang po kayo ulit sa next video. Bye bye.